Kuya, magandang umaga. Alam mo ba kung bakit tinuhuli ka namin?
Di ko po alam, sir, eh.
Kuya, good morning. Huli ka. Huli ka. <laughs> Huli ka. Sandali lang, ha? Sandali lang. <laughs> Tabi mo muna, sir. <laughs> Magandang umaga, kuya.
Magandang umaga po.
Dali, hindi ka makinabahan?
Kinabahan po ako, sir. Kala ko po kung ano.
So, sige, diretso lang tayo. Paikot-ikot lang tayo dito. Marami tayong mahuhuli dito. Ang huhulihin natin, sir, ano ha, may helmet. Tapos naka, yung nakatsinelas. Basta tumatakbo siya, habulin natin. Ito, tingnan mo nga ito. Pagka nakatsinelas to, kawayan mo ha, pahintuin mo ha. Nakatsinelas ba?
Chinela.
Ah, pwede na to. Pasina mo, ano, overtakean mo. Yan, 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 overtakean mo. Patabi mo, patabi mo. <laughs> Patabi mo, patabi.
Naku, kawawa naman, di niya alam gagawin niya.
Oh, yeah, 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 yeah.
Tabi mo doon, tabi mo doon.
Yan. Kuya, magandang umaga. Alam mo ba kung bakit tinuhuli ka namin?
Di ko po alam, sir, eh. Ano po ba yung ano, sir?
Eh, hindi kasi napansin namin na nagmumotor ka na nakatsinelas.
Oo.
So, bawal yan. Ah, bali, anong uh, trabaho mo pala, kuya?
Ano po, flash, flash po, flash delivery po.
Ayan.
Opo, parcel po.
Okay.
Opo. Tapos ito, mga ano, dito po sa barangay atin.
Ah, dito lang. So, paikot-ikot ka lang dito.
Opo. Mm.
Hindi ka ba kinabahan nung uh, pinapara ka namin?
Ano po, kinakabahan po ako. Ka- Kasi po ano, ah, akala ko po nasagi ko po kayo, ganun po.
Bakit?
Na ano eh.
Kasi ganito mga kabayan, ganito ang gagawin natin ngayon ha, pagka-weekends. Eh ngayon ay December, eh manguhuli tayo ng mga nagmumotor pero may helmet ha, at nakatsinelas. Ngayon ang, ang gagawin natin, bibigyan natin si Kuya ng sapatos. Oo. At uh, dahil nga magki-Christmas. Pero Kuya, bago kita bigyan ng sapatos, meron lang akong uh, dalawang katanungan.
Sige po.
Uh, para makuha mo yung instant money at yung sapatos ha. Yung tanong ko sa iyo regarding sa traffic sign. Huwag kang kabahan, Kuya ha.
Ah, sige po.
<laughs> Ito itatanong ko kay Kuya ha. Anong traffic sign ito, Kuya? Sanda- Madali lang ito.
No, ano, no
Makikita ito sa mga main road
main road. Um, ah, no overtaking.
o kaya sa highway. Very good, very good. Dahil dyan, nasagot mo, mayroon ka kagad instant five hundred pesos. Mayroon pang isa!
Tawa ako.
Mayroon pang isa! So, ayan. For another five hundred pesos, Kuya, anong traffic sign ito? Anong sign ito?
No motorcycle.
Ah, no ent- no entry, motorcycle.
Very good! Very good, kuya!
Mm, pwede, pwede.
Very good!
Pwede, pwede.
Anong size mo, kuya?
Ano po, ah, bali eight point five, pwede na po sa nine, sir.
Pwede na nine.
Opo, opo, nine.
Ah, sige, sandali lang ha. So, ito yung uh, sapatos na pa-Christmas natin kay kuya, galing kicksta. So, ito kuya, tignan mo ha. Ayan. Oh, ayan. Oh, di ba? Hawakan mo kuya. At bukod dyan, meron ng, meron ng kasama nga medyas yan.
Thank you po.
Oh, ayan, may kasamang medyas ito ha.
Opo.
Oh, ayan.
Thank you po.
<laughs> So, kompleto na yan. So, huwag kang magpa-thank you sa akin, kundi magpa-thank you ka kay kicksta. Ayan, kicksta.
Thank you po, kicksta. Thank you po.
<laughs> Oo. Ito na may napanalunan mo sa question and answer ha.
Yes po.
One, two. So, ayan. Bali one thousand yan ha.
Thank you po.
Hmm.
Thank you po sa kicksta at kay sir.
Hmm.
Thank you po.
Oh. Huwag kang magpa-thank you sa akin. Magpa-thank you ka sa mga viewers. Dahil uh, galing sa kanya yan ha.
Okay po. Okay po.
Ako lang nagde-deliver sa'yo.
Okay po. Thank you po.
Okay?
Thank you po.
Oh, ingat ka ha.
Maraming salamat po. Opo.
<laughs>
Maraming salamat po.
Oh, ayan.
Tutusin po ano, birthday po ngayon ng anak ko eh. Opo, birthday, opo, ngayon po.
Oh, happy birthday.
Eh, kailangan din talagang pumasok eh para ano eh. Thank you po. May pang ano, handa po.
Ah. Ha?
May panghanda na dagdag.
Sobra-sobra na sa Noche Buena yan.
Opo. <laughs> Thank you po.
<laughs> Merry Christmas, kuya. Ingat ka palagi, ha?
Merry Christmas po. Sige po. Thank you po.
Okay, bye-bye.
Thank you po.
Okay. So ngayon, hahanap pa tayo ng isa na mabibigyan natin ng stand money at sapatos. Okay, tara! Okay, sige, diretso lang tayo. Uh, at ngayon nga pala ay linggo. Uh, sweetie, bati ka muna!
Good morning po!
<laughs> Oh, at ang ating nga piloto, ayan.
<laughs> Pasahero po ako ngayon.
Oh. <laughs> Ah, nakasapatos ba? Okay, sige. Ito, anong ginagawa nito? Hala. Hala, tama.
O yan, nakatsinelas daw.
Mm-mm. Oh, ito, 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 nakatsinilas to. Oh, tumakbo na, tumakbo, tumakbo na, tumakbo na. Dali, dali. Para mga, upo, upo, upo. Ang bulsa na, ang bulsa na, ang bulsa na mo. Yan, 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 yan. Kuya, good morning. Huli ka. Huli ka, <laughs> huli ka. Sandali lang, sandali lang. <laughs> Tabi mo muna, sir. <laughs> Magandang umaga, kuya.
Magandang umaga po.
Dali, hindi ka makinabahan.
Kinabahan po ako, sir. Kala ko po kung ano.
<laughs> Hindi mo ba ba tan- tatanungin kung bakit nanguhuli kami?
O, bakit po kayo hinuhuli, sir? Ano pong, ano pong atraso ko, sir?
<laughs> Ganito yon, nanguhuli kami ng mga nakamotor na nakatsinilas. Ayan. <laughs> Pakita mo, sir. Ayan. Oh, si sir, oh, nakatsinilas. So, alam mo rin ba na bawal sa nagmumotor ang nakatsinilas?
Opo, sir. Bawal po.
Nako, pag nahuli ka ni Sir Gabriel Go, yari ka.
Buti nila naka-helmet ka. Kilala mo ba si Gabriel Go?
Kilala ko po, sir.
Si DADA KOO, kilala mo?
Opo.
Kilala mo?
Kilala ko po, sir.
Nakapalo ka?
Nakapalo, sir.
Nakapalo ka? Dahil dyan, mayroon kang instant money. Oh, tingnan natin.
Instant yan eh. Instant na tanong yan.
Oh, oh.
<laughs>
<laughs> Oh, nakasubscribe! Oh, instant five hundred pesos yan. Ang galing mo, kuya.
Thank you po.
Dahil uh, nakasubscribe ka, ibibigay ko na kagad yung five hundred pesos mo. Ayan, five hundred pesos.
Salamat, sir. Thank you po.
Ayan. Okay?
Salamat, sir.
Tapos, mm, hindi yan galing sa akin, ha? Galing yan sa mga viewers na nanonood ng ating mga videos.
Thank you po.
Kaya yung mga, mga pirang ibibigay namin sa mga susunod ay galing po sa inyo iyan. Kaya abang-abang lang kayo sa mga susunod na area, lalo pag naka-follow kayo, instant money kagad yan. <laughs> Ngayon, meron akong uh, isang tanong pa sa'yo, kuya, regarding sa traffic sign. Kung masasagot mo ito, madali lang ito.
Opo.
Uh, instant money na naman na five hundred pesos, ha?
Opo.
Sandali lang ito, ha? Mm. O, ayan. Ito rin yung tinanong ko kanina sa nahuli natin nakatsinilas. Kuya, madali lang ito. Anong traffic sign ito?
No overtake po.
Ang bilis! <laughs>
Naman, ang galing-galing.
Oh, dahil nga magki-Christmas, eh, instant money, at uh, madali lang yung itatanong natin, ha? Okay? Sige. Mm. Another five hundred pesos, kuya.
Thank you po.
Oh.
Thank you po, sir. DADA KOO. Salamat po.
<laughs> Ah, bukod dyan, Raymart, eh, bukod sa instant money na yan, meron pa kaming ibibigay sa iyong sapatos, ha?
Ay, salamat po, sir.
Sandali lang nga. Ano nga ba ang size mo? Sana mayroon pa.
Size eight po ata ako, sir. Mga ilan?
Ang liit naman! Ang liit naman ng paa mo?
Nine yan.
Mga nine po siguro po.
Oo. Ito, galing kay uh, kicksta. So, bali, size nine ito.
Opo.
Oh, ayan. Tignan natin, ha. Papakita natin sa camera. So, ayan. So, ayan. Sneaker shoes ito. Oh, ayan, kuya.
Salamat po.
Oh, tapos, ah, meron na kasama itong medyas. Oh, ayan. May kasama na itong medyas, ha, para kompleto na. Okay? Pagka nadalo ka sa kicksta, kayang-kaya sa bulsa mga presyo ng sapatos doon, ha?
Opo.
Okay, kaya yan para sa'yo, ha? And uh, Merry Christmas.
Salamat po.
Okay?
Merry Christmas din po.
Okay, ayan.
Salamat.
<laughs> Okay, sige, ingat. Bye-bye.
Salamat, sir.
Okay.
Thank you po.
Sige.
Ingat ha. Thank you.
Ma'am, thank you po ah.
<laughs> So ito pa, oh. Anong tingin mo dyan? Nakatsinelas ba yan? Sige, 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 sige. Habulin natin, habulin, habulin natin. Uh, kuya, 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 wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, <laughs> wait lang, sandali lang, sandali lang, ha. Sandali lang, sandali lang. Ito ko lang, ito ko lang. Uhulihin ka namin, uhulihin ka namin. <laughs> Kuya, magandang umaga.
Ba, maganda ako.
Kinabahan ka ba?
Ako kinabahan ako, akala ko nakasagi ako eh. <laughs>
<laughs> Hindi mo ba tatanungin kung bakit ka namin pinara?
Opo. Nagulat lang ako sir kasi binusinahan niyo ako eh. Sabi ko, wala pa, kabababa lang po.
<laughs> Ano, may booking ka ngayon? Wala, wala pa.
Wala pa.
So yon, kaya ka namin pinara dahil naka, ano ka, sa bagay pwede naman yan eh.
Ah,
Pwede naman niya dala ka, naka-close.
opo.
Pero pag halimbawang uh, nakalabas ang daliri, uh, hindi pwede ha.
Hmm, bawal po, opo.
Pero ganito yan. Ay si Dada ko, kilala mo?
Opo. Kilala po, siyempre po.
Ay, hindi nakasubscribe ka?
Mayroon po, nakasubscribe po.
Patingin nga, patingin nga, patingin nga.
Ayun po.
O, tingnan natin, tingnan natin. O, oh, ayan, o, ayan.
Opo. Opo, opo, opo.
Sa YouTube, nakapalo ka rin.
Opo. Opo.
Dahil nakapalo ka sa Facebook saka sa YouTube, mayroon ka agad instant money na five hundred.
Opo. Ah. Aba, sal- salamat po, salamat.
Yay! Umuulan na! Blessing yan! Umuulan na!
Salamat, salamat.
Umuulan na! <laughs> Ngayon, mayroon ka pang instant money pagkalimbawang, mm, mayroon pa ako itatanong sa iyo regarding sa traffic, uh, traffic sign.
Ay, salamat, sir. Salamat, sir. Ah, ah,
O, umuulan na! Bilisan natin! <laughs> Ayan! Napakadali lang nito ha. So, anong traffic sign ito? Ito, ito, ito.
stop po.
Ha?
Bawal po, bawal.
Bawal?
Bawal dumiretso.
Bawal pumasok.
Bawal pumasok.
No entry.
Oo, oh, sasakyan, siyempre po.
Ang ano? Ang sasakyan.
Opo.
O, sige, na, umuulan na. Instant money ka. <laughs>
<laughs> Oh, sir.
O, ayan. O, another five hundred.
Aba, pwede na ako umuwi.
At hindi lang yan. Meron ka pang sapatos.
Ay, salamat po, salamat po.
Dalian natin. <laughs>
Pwede na ako umuwi po. Salamat.
So, ayan. Umuulan ng swerte kay Kuya. O, ayan.
Tama, tama.
Sapatos ito galing sa Kicksta.
Oo, oh, salamat. Salamat.
O, ayan. O, tingnan natin na dahil uh, ang mga sapatos na pinamimigay natin ngayon ay Nike yan, di ba?
Ah, ah, ang ganda. Tama. Pangarap po talaga yan, sir.
Uh, uh, ayan, white yan. White Christmas.
Ay, ang ganda, sarap, ganda, ganda, galing.
O, ayan.
Ah,
Tapos, uh, meron pang kasamang medyas yan para kompleto.
uh,
So, ayan. O.
ayun, thank you, thank you po.
<laughs> O, dahil umuulan ha. O, ta, suotin mo yan ha.
Salamat, salamat. Ah, so, dalawang libo.
Alam mo ba kung magkano multa na nakatsinilas?
Dalawang libo yata, sir.
five hundred, five hundred.
five hundred.
So, lagi mo nang susuotin ito ha.
Ah po, salamat po, salamat.
Okay.
Salamat po kay Kicksta po. Ah, so, dahil dito meron ako sapatos.
<laughs>
<laughs> Kay Dada ko po, salamat po.
Ay, hindi. Hindi ka dapat magpasalamat sa akin, kundi sa mga viewers.
<laughs> Salamat po.
Dahil yung uh, money na ibinigay ko sa inyo, galing sa kanila yan.
Ay, salamat. Ay, salamat po, salamat po.
Ako lang tigadala para ibigay sa inyo, ha?
Salamat po.
Okay, ingat ha. Ingat ka.
Ah, salamat po, sir.
Oh, bye-bye.
Salamat po. Bye-bye po.
Bye-bye. Oh.
Thank you, kuya. Ingat ka lagi, ha?
Oh, oh, so yan mga kabayan, at kasama pa rin natin si Sweetie at ating navigator, at uh, meron tayong tatlong uh, motorista na napasaya ngayong araw. So abang-abang lang kayo ha, sa mga susunod na kabanata natin dito sa Kalye Serye. O yung mga lugar ninyo ha, basta lang within Metro Manila, abang-abang lang kayo, baka madaanan namin kayo. Ah, kayo rin, instant money na, may sapatos pa. Okay?
Thank you po.
Bye!
Bye.
<laughs>